Sa araling ito, alamin natin ano ang pinagdaanan ng ating wikang Filipino bago ito itinadhanang wikang pambansa ng Pilipinas. Matatalakay natin ang kasaysayan ng wika batay na rin sa iba't ibang panahon ng mga mananakop na dumating sa ating bansa. Isinasaalang-alang na ang unang pananakop ng mga Kastila sa ating kapuluan ay ang pananatili rito ni Miguel Lopez de Legazpi noong taong 1565. Siya ang kauna-unahang Kastilang gobernador general sa Pilipinas. Kalaunan, napasailalim naman ang kapuluan sa pamumuno ni Villalobos na nagbigay ng ngalang Filipinas bilang parangal sa Haring Felipe. Ayon sa mga Espanyol, nasa kalagayang barbariko o di sibilisado o pagano ang mga katutubo noon. Itinuro ng mga Kastila ang Kristyanismo. Ito ay sa layunin na maging sibilisado di umano ang mga katutubo. Naniniwala ang mga Espanyol noon sa mga panahong iyon na mabisa ang paggamit ng katutubong wika sa pagpapatahimik sa mga mamamayan. Upang mas maging epektibo ang pagpapalaganap ng Kristyanismo, ang mga misyonerong Espanyol ay nag-aral ng wikang katutubo Upang madaling matutunan ang wika ng isang rehiyon kaysa sa ituro sa lahat ang wikang Espanyol. Mas magiging kapani-paniwala kung ang mismong banyaga ang nagsasalita ng wikang katutubo. Dahil dito, ang mga prayle ay nagsulat ng mga diksyonaryo at aklat panggramatika, katesismo at mga kumpensyonal na mga mas mapabilis na pagkatuto nila ng katutubong wika. Nang sakupin ng Amerikano ang Pilipinas, sa simula ay dalawa ang wikang ginagamit ng mga bagong mananakop sa mga kautusan at proklamasyong Ingles at Espanyol. Sa kalaunan, napalitan ng Ingles ang Espanyol bilang wikang opisyal. Dumami ang natutong bumasa at magsulat sa wikang Ingles dahil ito ang naging wikang panturo sa rekomendasyon ni Komisyoner Schurman noong Marso 4, 1899. Nang lumunsad ang dalampasigan ng Pilipinas ang mga Hapon noong taong 1942, nabuo ang isang grupong tinatawag na Purista. Sila ang nagnanais na gawing Tagalog na mismo ang gawing wikang pambansa at hindi na batayan lamang. Malaking tulong ang nagawang pananakop ng mga Hapon sa kilusang nabanggit. Pangangasiwa ng mga Hapon na nag-uutos na baguhin ang probisyon sa konstitusyon at gawing Tagalog ang pambansang wika. Sa layunin ng mga Hapon na ito, ito ay naglalayon na burahin sa mga Pilipino ang anumang kaisipang pang-Amerika at mawala ang impluwensya ng mga ito kaya Tagalog ang kanilang itinaguyod. Nang panahong iyon, Niponggo at Tagalog ang naging opisyal na mga wika. Sa panahong ito namulaklak ang panitikang Tagalog sapagkat maraming manunulat sa Ingles ang gumamit ng Tagalog sa kanilang tula, maikling kwento, nobela at iba pa. Tunghayan natin ang ilang batas kautusan, proklamasyong pinairal sa pagpapaunlad ng wikang pambansa mula sa Tagalog, naging Pilipino at itinadhanang Filipino. Kautosang tagapagpaganap bilang 134 noong taong 1937, ipinahayag na ang Tagalog ang siyang magiging batayan ng wikang pambansa ng Pilipinas. Ikalawa, Kautosang tagapagpaganap bilang 263 noong Abril 1, taong 1940, isinaad na ang pagpapalimbag ng A Tagalog English Vocabulary at ang Balarila ng wikang pambansa. Inihayag din ang pagtuturo ng wikang pambansa sa mga paaralang pampubliko at pribado simula Hunyo 19, taong 1940. Ikatlo, Kautosang tagapagpaganap bilang 60, taong 1960. Nilagdaan ng Pangulong Diosdado Macapagal na nag-uutos na awitin ang pambansang awit sa titik nitong Filipino.
Ikaapat na kautusan, Kautosang Tagapagpaganap bilang 96, taong 1967. Nilagdaan ng Pangulong Marcos at nagtatadhana na ang lahat ng edisyon, gusali at tanggapan ng pamahalaan ay pangalanan sa Filipino. Ikalima, Kautosang Tagapagpaganap bilang 87, taong 1969. Nilagdaan ng Pangulong Marcos at nag-uutos sa lahat ng kagawaran, kawanihan at tanggapan at iba pang sangay ng pamahalaan na gamitin ang wikang Filipino hangga't maaari sa Linggo ng Wikang Pambansa at pagkaraan man nito sa lahat ng opisyal na komunikasyon at transaksyon. Ika-anim, Kautosang Pangkagawaran bilang 7. Ipinalabas noong Agosto 13, taong 1959, na noong kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon na si Jose E. Romero na mag-aatas na tawagin ang wikang pambansa na Pilipino. Pitong kautusan, Kautosang Pangkagawaran bilang 24, taong 1962. Nilagdaan ni Kalihim Alejandro Roces at nag-utos na simulan sa taong paaralan 1963 hanggang 64 ang mga sertipiko at diploma ng magtatapos ay ipalimbag sa wikang Filipino. Ikawalo, Kautosang Pangkagawaran bilang 25, taong 1974. Nilagdaan ni Kalihim Juan Manuel na itagubilin sa mga guro ang mga bagong tuntunin ng ortograpiyang Filipino. Ikasyam, Kautosang Pangkagawaran bilang 203, taong 1978, paggamit ng katagang Filipino sa pagtukoy ng wikang pambansang Pilipino, nilagdaan ni Lourdes Quisumbing ng Kagawaran ng Edukasyon, Kultura at Sports. 10 kautusan, Kautosang Pangkagawaran bilang 54 ng taong 1987, panuntunan ng implementasyon ng patakaran sa edukasyong bilingwal ng taong 1987. Ikalabing-isa, Batas ng Commonwealth bilang 570. Ipinahayag na ang isa sa wikang opisyal ng wikang pambansa ay Tagalog simula Hulyo 4, taong 1946. Ikalabindalawa, Proklamasyon bilang 12. Ipinalabas noong Marso 26, taong 1954 ni Pangulong Ramon Magsaysay ang pagkakaroon ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika mula Marso 29 hanggang Abril 4, kapanganakan ni Francisco Balagtas.
Ika-13, Proklamasyon bilang 186 ng taong 1955. Inilahad ang paglilipat ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika sa Agosto 13 hanggang 19, kapanganakan ni Manuel L. Quezon. Ika-14, Saligang Batas ng taong 1987, Artikulo 14, Seksyon 6, Pilipino ang wikang pambansa ng Pilipinas. At ika-15, Proklamasyon bilang 1041 ng taong 1997, nilagdaan at pinalabas ni Pangulong Fidel B. Ramos na nagtatakda na ang buwan ng Agosto ang buwan ng wikang Filipino. Ating napakinggang 15 kautusan, proklamasyon at mga kautosang tagapagpaganap, ito ay ang mga batas na may kinalaman sa layunin ng ating bansa na magkaroon ng wikang pambansa. Mula sa layunin at paghahangad na tayo ay magkaroon ng wikang pambansa, namili mula sa ating mga wika na umiiral sa Pilipinas, pagpapabuti, pagkakaroon ng formal na adapsyon hanggang sa ito ay itadhana ng batas. Ang mga nabanggit na batas ang may kinalaman para sa pagtataguyod ng ating wikang pambansa. Kung lalagumin natin ang mga batas na may kinalaman sa kasaysayan ng ating wika, ang mga batas na nasa taong 1935, 1973 at 1987 ang higit na makapagpapakita ng may malaking paggalaw sa pagpapaunlad ng ating wika. Mula sa taong 1935 ay nagkaroon ng pagpili ng isang wika mula sa mga wikang umiiral sa Pilipinas at ang tumugon sa mga pamantayan ay ang wikang Tagalog. At sa pagpapatuloy ng paghahangad na magkaroon tayo ng isang wikang pambansa, noong taong 1973 ay nagkaroon ng formal na adapsyon at tinawag na Pilipino ang wikang ibinatay sa Tagalog. At kaalinsabay ng pagpapatibay ng Konstitusyon ng Pilipinas ng taong 1987 ay itinadhana ng batas na ang ating wikang pambansa ay ang wikang Filipino.
Bahagi ng ating pang-araw-araw na gawain ang wika. At ang wika ay hindi maihiwalay sa ating kultura. Kung ating titingnan ang mga sumusunod na salita ay mayroong malaking ugnayan ang wika at ang kultura. Ang wika ay mayroong tungkulin sa atin na ginagampanan sa ating pakikipagkomunikasyon. Ito ay nagsisilbing instrumento ng ating pagpapadala ng mensahe. Ang kultura natin ay masasalamin ang ating mga paniniwala, kaugalian at gawi. Sa kabuuan, makikita natin na ang interes, mga pagbabago, higit lalo sa mga konteksto, ay bumabalot sa ating wika at kultura. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng mga makabagong uri ng komunikasyon tulad ng social media, maaaring matagpuan ang mga pagbabago sa kultura at lingwistika ng ating lipunan. Ang social media ay pangunahing ginagamit natin sa paghahatid ng mga mensahe. Isa ito sa mga pangunahing proseso ng komunikasyon at hindi kailanman maihiwalay ang kultura ng lipunang ginagalawan natin. Ayon naman kay Althea Enriquez, isang propesor sa Unibersidad ng Pilipinas, sa pagtuturo ng wika, kailangang ituon ang atensyon ng mga guro sa anyo ng mga salitang ginagamit kaysa sa tungkulin nito sa pangungusap. Nangangahulugan na mahalaga ang nagiging gamit ng wika sa atin sapagkat tayo ay nagkakaroon ng pagkakaunawaan. Sa pamamagitan ng wika, tayo ay malayang nakakapagpahayag, nakakapagtanong, at nakapagpapalitan ng kuro-kuro paniniwala at kaisipan. Iminumungkahi rin niyang pagtuunan ng pansin ang ugnayan ng mga salita sa isa't isa. Nabanggit naman ni Imelda de Castro ang kahalagahan ng tamang istruktura at gramatika sa Filipino upang makamit ang estandardisasyon ng wika tungo sa progresibo at modernisadong Filipino. Ang wika ay kailangang sumulong sa tinatawag na transformasyon para maka-adapt ito sa pagbabago ng panahon. Gaya na lamang sa kasalukuyang panahon na kung saan tayo ay nababalot ng mga teknolohiya at mga inobasyon kasama nito, ng paggamit natin ng cellphone, computer, internet at iba pa. Dapat ay nakasasabay ang wika sa pagtugon ng pangangailangan nito sa tao bilang instrumento ng ating pakikipagkomunikasyon. Halina't basahin natin ang tekstong Wikang Pambansa ang magpapalaya sa bansa sa trahedya ng pagkawala. Layunin ng babasahin na ito na makapagbigay ng karagdagang kaalaman at gabay para mapadali ang ating talakayin sa Aralin 10. Halina't makinig at sumabay sa pagbabasa.
Wikang pambansa, ang magpapalaya sa bansa sa trahedya ng pagkawala. Ang wika ay may kaugnayan sa lahat ng aspekto sa lipunan, politikal, sosyal, kultural at ekonomikal. Hindi maaaring umusbong ang isang penomenon sa bansa na hindi dulot o iniimpluwensyahan ng wika. Sa ganitong pananaw, mahihinuha natin sa lahat ng kaganapan sa bansa, mabuti man o hindi, ay nag-uugat sa wika. Ang sistema ng edukasyon, ang politikal na pagpapasya, ang namamayaning kaisipan at paradigm sa lipunan, komunikasyon sa loob at labas ng bansa, nauusong mga gawing kultural o cultural trends, at ang estado ng ekonomiya ng bansa. Ito ay ilan lamang sa mga penomenong bumabalot sa bansa na hindi maipagkakailang tumubo mula sa ugat ng diskusyong may kaugnayan sa wika. Ang mga sumusunod na pahayag ay naaayon sa kritikal na obserbasyon at pananaw nina De Quiros, Constantino, Araw, at Geronimo. Inilarawan ni Conrado de Quiros ang wika bilang isang instrumento para makapaghari. Ang paglaganap ng wikang Ingles ay lumikha ng dibisyon sa pagitan ng mga naghaharing uri at pinaghaharian at ng mga binabansagang elit sa lipunan at mga tinaguriang kabilang sa mababang estado sa lipunan. Hinahati nito ang mga mamamayan sa dalawang kategorya na pinangalanang superior at inferior. Ang konsepto ng wika bilang simbolo ng kapangyarihan ay matagal nang nakaukit sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang katibayan ang pagkakait ng mga Kastila ng wikang Espanyol sa mga Pilipino upang maipwera sa alta sosyedad at mapigilan ang anumang pag-aklas na maaaring umusbong kapag naunawaan ng mga mamamayan ang kanilang wika. Gayon din, magiging hadlang ang pagkatuto ng mga Pilipino ng wikang Espanyol sa kanilang plano na maghari, yumaman at maayos na pamumuhay sa bansang Pilipinas. Sa kabaligtaran, ibinahagi ng mga Amerikano ang kanilang wika upang magkaroon ng malinaw na ugnayan sa pagitan nila at ng mga mamamayan. Sa ganitong pagpapasya, hindi nag-aklas ang mga Pilipino laban sa Amerika, kundi sila pa ang naging masunurin. Isa pang suliranin ang pagsasabatas sa mga anti-Pilipino o anti-mamamayang polisiya. Ayon kay Jonathan Vergara Geronimo, kung walang makitang pagkamakabayan sa mga opisyal ng pamahalaan, hindi dapat asahang agad sisibol ang binhing nasyonalismo sa puso ng mga Pilipino na siyang magbubuklod sa kanila. Ayon kay Araw, dahil idineklara ang Ingles bilang medium ng pagtuturo sa eskwelahan, nariyan ang inaasahang pagtaas ng English proficiency ng mga mag-aaral. Sa pangangampanya ng mga eskwelahan ng mga kaisipang kanluranin, nawala ang focus ng pag-aaral sa pambansang kasaysayan at mga ambag sa daigdig ng kaisipan ng mga pantas sa sariling bansa. Sa madaling salita, nawala ang intellectual tradition ng mga mamamayang Pilipino. Naghari ang kolonyal, partikular na ang kanluranin na pag-iisip na lumikha ng mga mental educators o ng mga misedukado. Ipinaliwanag din ni Araw, sa isang panig naman, ang Ingles ay magbibigay daan sa isang matagumpay na export economy. Sa kabuuan, may iba't ibang mukha ang wika at ipinakita ng mga autor ang wika bilang instrumento sa kapangyarihan, ayon kay De Quiros. Ang wika bilang susi sa pagbubuklod ng sambayanan, ayon kay Araw. Ang wika bilang instrumento sa pagpapayaman ng edukasyon at kaalaman, ayon kay Constantino. Ang wika bilang instrumento sa pamamahayag, ayon kay Araw. At sa kabuuan, ang wika bilang isang tagapag-unlad at tagapagpalaya, ayon kay Geronimo.
Nakakatawang isipin na ang wika na ang pangunahing instrumento sa komunikasyon ang siya pang nagiging dahilan upang mahati, mawalan ng pag-uunawaan at mawalan ng komunikasyon ang mga mamamayang Pilipino. Bilang paglalagom, ang kabuuan ng ating tekstong binasa na Wikang Pambansa ang magpapalaya sa bansa sa trahedya ng pagkawala. Ito ay babasahin na kung saan ay naglalayon na magpakita ng iba't ibang pananaw ng mga individual o author kaugnay sa pinagdadaanang pangyayari ng ating wikang pambansa. Ito ay naglalayon na matulungan tayong magkaroon ng karagdagang kaalaman, impormasyon at maunawaan ang naging kasaysayan ng ating wikang pambansa. Batay sa ating napakinggan at nabasang babasahin, ito ay mayroong ipinakitang iba't ibang mukha ng wika, gaya na lamang ng binanggit ni De Quiros na ang wika ay nagsisilbi bilang instrumento sa kapangyarihan. Kung sino man ang nakagagamit at nakapagsasamantala ng kapakinabangan ng wikang ito at nakukuha niya ang kanyang mga pangangailangan at naisin, ay nagagamit niya ang kapangyarihan ng wika. Ayon naman kay Araw, ang wika ay nagsisilbing susi ng pagbubuklod ng sambayanan. Gaya ng pagkakabuklod at nagiging identidad ng isang bansa, nananatili na kasangkapan sa pagkakaunawaan at pagkakaisa ng bawat tao ang pagkakaroon ng isang wikang nauunawaan. Ayon naman kay Constantino, ang wika ay nagagamit natin bilang instrumento sa pagpapayaman ng edukasyon at kaalaman. Gaya ng ating katayuan na kayo ay mga mag-aaral at guro, isang malaking tungkulin ng wika sa atin na ito ay ating kasangkapanin para makapagpadaloy tayo ng mga kaalaman at karunungan. Ayon naman kay Araw, ang wika ay nagiging instrumento sa pamamahayag. Bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay ang social media, ang mga balita sa radyo, telebisyon at pahayagan ay ginagamit din o kinakasangkapan ang wika para maiparating ang mga kaganapan o pangyayari sa ating paligid. At sa kabuuan, ayon kay Geronimo, ang wika ay nagsisilbing tagapagpadaloy ng pagpapaunlad at tagapagpalaya. Gaya ng dinaanan ng kasaysayan ng ating bansa, nagsilbing simbolo din ang wika para sa pagkakamit ng kalayaan ng Pilipinas.